Aside sa way of monetization sa Twitter or sa X, meron pa palang isang way, no? Or marami. Pero itong bagong way na to para kumita sa Twitter or sa X ay recently ko lang din nalaman sa mga kasamahan sa GC at mga kakilala na rin sa mundo ng crypto. At shoutout sa Hyrax Guild, lalong-lalo na kay Sir Led, si Sir Leader. Siya yung nag-guide sa akin tungkol dito at unti-unti nakukuha ko naman. At ngayon medyo alam ko na at yun nga, ituturo ko sa inyo para dumami tayo dito sa community at kumita tayo ng mas malaki kung sama-sama tayo. Sa mga bago dito sa aking channel, pinag-uusapan dito dati is crypto, ngayon lahat ng pwedeng pagkakitaan pag-uusapan na natin dito. And sa mga dati na dito at matagal na, welcome back sa ating channel at ang pag-uusapan talaga natin ngayon is pwede kayong pumaldo dito, okay? Bago ko ipakita sa inyo, kaya ako pinasok to kasi nga meron akong nabalitaan, isa sa mga member ng Hyrax Guild. Hyrax, tama ba yung pagkakabigkas ko mga tol? Baka sablay naman ako. Anyway, nabalitaan ko kay Sir Leader na meron na isang member doon is kumita na ng 7 digits. May kumita na ganoon, meaning possible. Possible na kumita din tayo, no? At ang malupit pa dito is walang puhunan, mga tol. Hindi mo kailangan mag-invest. May suggestion ako na para mas engaging at saka mas trusted ka ay ipapakita ko mamaya. Okay? Masyadong nagpapa-excite eh. Okay, ito na. Yan siya. Dali, mali na pindot ko. Ayan, dapat wala tayo. Okay, Twitter or X. Subscription, ito muna yung pag-uusapan natin bago natin i-discuss sa inyo, no? Ang subscription dito para magkaroon ka ng blue check or check mark ay itong 236 per month. Uy, naka ano siya? Naka-discount siya pero alam ko nasa 350 to eh. Ah, naka ano pala eh, naka-annual pala eh. Kung gagawin mong monthly, 283. 283 pa rin. Nasa 300, no? Pero kasi iba yata yung presyo sa cellphone. I'm not so sure pero mamaya i-check ko. Nasa around na ganyan lang. No, monthly. Kung may pera ka din naman, siguro month i-annual mo na, no, para mas sulit siya. Mas tipid. Okay, ang pag-uusapan natin dito is yung pagiging yapper or pagyayap. Mag-i-start tayo dito sa website. Nasa ibaba. No, syempre kailangan may points ako diyan. Points lang naman mga tol. Nasa ibaba siya yung link para makapag-sign up kayo. At yun na yun. Kung meron na kayong X, meron na kayong Twitter, pwede na kayong mag-start. So ang gagawin natin dito is ilalog out ko muna yung account ko. Ilalog out ko tapos log out yung maliit na to. Log out lang natin tapos pagkabukas kasi ninyo dito, ganyan yung page na lilitaw. Ngayon ang gagawin nyo lang is mag-sign in or sign up kayo. Kunwari ito, sign up. Yung ibibigay kong link ha.
Para may puntos tayo at sama-sama tayo dun sa ibibigay kong TG sa inyo na kung saan is magsasama-sama tayo dun para dumami yung mga ano natin, yung mga followers natin at ma-meet natin yung criteria para kumita tayo dito. Okay, sign in. Click nyo lang yung sign in, tapos i-connect nyo yung Twitter ninyo. Pagka-click, ayan, i-connect natin, i-authorize lang natin, no? Sa cellphone, ganun lang din naman. At authorize app. Okay, matakot, authorize nyo na lang. Ayun, tapos kung may wallet kayo, i-connect nyo na lang din, no? Phantom or sa ano, sa MetaMask. Ayun yung wallet ko, connected na siya. Ito yung lilitaw na ano, lilitaw na dashboard sa inyo. At dito sa side meron tayong makikita na yan, pre-TGE Arena, which is yun yung iyayap natin. Basically, yap ang tawag, pero kung iisipin natin, technically, ang gagawin nyo lang is iti-tweet ninyo. Iti-tweet ninyo yung mga nandito. Tapos itatag nyo lang sila. Okay? So, eto, pre-TGE. Nandito yung pwede nating mga ano, ito yung mga pwede nating i-yap at may mga ano nga dito sa ibaba, yung mga top, no? Ito yung mga i-yap natin muna. I suggest na nakita ko rin sa mga video na mas maganda daw yung mga nasa dulo, yung mga maliliit-liit lang, no? Kasi yung mga malalaki is madami na daw nagyayap, mahirap na daw makapasok dito sa ano, dito sa leaderboard. So kunwari, itong Vault or ito, click mo lang yan. Click at yan na yung i-ano mo, i-yap mo. Minsan ano siya eh. Ayan, naglo-load oh. Ayan siya, no. Tanapin mo lang yung kanilang Twitter, yan yung i-ano mo, i-tweet mo. Dito sa ibaba, ito yung mga ano no, nasa top. Pwede ninyong i-check sila kung ano ba yung ginagawa nila, kung ano ba yung niyayap nila, tinitweet nila. Halimbawa, itong si Meta, click natin yan. Okay. Ayun, no. Nandyan naman yung ano nila eh. Lilitaw naman yung hintayin lang natin mag-load. Lilitaw naman yung mga handle nila dito. Tapos pwede natin i-check yung kanilang profile. Ayan, no. Undefined. <laughs> Undefined, undefined. Balikan natin. Ayaw nun. May time na mabagal tong website nila. Ito, tong website na Kaito Yaps. Halimbawa, ito, kinlik natin siya. Ayan, ang bagal, oh. May time talaga na loading talaga. Nakalagay, eh, undefined. Hintayin ko lang muna mag-load. Anyway, ayan, oh, lagi silang naglo-load eh. Anyway, makikita naman natin dito yung kanilang handle, no? Kagaya nito, hindi nga lang siya makakopy. At intern, kunwari, ayan, at intern, check natin, no, kung ano yung mga pinaggagawa niya. At intern, at intern. Check natin kung ano yung mga niyayap niya. Eto siya. At mukhang nagyayap nga siya, no. Ayan yung mga parang tinutweet-tweet niya, no. Related siya sa crypto eh. Malamang siya yun. Ito na lang, ito na lang. Ito si K1HD. Check natin yan, no. Para lang makita ninyo. K1HD. Kyo1. Kiyone. Kiyone. Ito siya.
Ayan, at ang mga niyayap niya, category, ayan, nakikita natin, no? Kailangan itag mo sila. Hanapin mo yung ano na Twitter ng itatag mo. Ayan, nakikita naman natin na nagtutweet-tweet siya. At nasa top siya eh, basically, ano talaga eh, nagtatop siya. Pero hindi ko makita talaga. Gustong makita eh. Gustong makita yung ano niya, kung ano talaga. 120, 156 followers. Aha. Hindi ko makita kung ano yung niyayap niya. Anyway, definitely, nagyayap yan. So, paano? Paano tayo magyayap or magtutweet? Hindi ako sanay gamitin yung yap. Tweet na lang. Paano natin ito tweet? Kunwari, no? May napili na tayo dito. Hanapin lang natin sa Twitter kung alin siya doon. Or ito, dito siguro sa ano, sa Kaito Earn, check natin baka nandito yung handle nila. Aha, Infinix, ayun, nandito naman, no. Ayun pala, makikita ninyo dito sa Kaito Earn. Doon sa kinlik natin kanina hindi litaw. At least dito kita na natin. No? Yan, dito sa Kaito Earn, ito yung mga yap. At makikita naman natin dito sa side yung mga current at saka yung mga incoming. So incoming ay si mitosis. Activity period wala pa, claim period wala pa. Makikita naman natin kung kailan yung mga claim period eh. Current at ayan, kunwari dito sa dulo para makita natin yung ito July, upcoming pa yung ano claim period, no. Kaka-start lang nito nung July yung multibank. Nandito naman, itatag nyo lang yan, multibank, no. Tapos check details. Pwede ninyong i-check yung details sa kanila mismo. Ayan, yan, multibank. Calling all Kaito Yappers. Ayan siya, calling all Kaito Yappers daw. Your support over the past 2 months has been incredible. You've helped spread the word and build the hype. Ayan siya. The 150K USDT Kaito rewards announced today are for TGE and beyond past rewards pre-TGE will also be recognized and paid in MGO. So madaling salita, alam nyo na kung ano yung ibabayad nila sa atin. Ang ibabayad nila sa atin is yung kanilang token. So yung token na ibinayad sa atin ay ipapapalit natin at gawin na natin pera kaagad, or unless na gusto mong i-hold at payaman. Kumbaga, mga ano to eh, mga parang naging influencer ka na. Parang naging influencer ka na tapos kukunin ka ng isang crypto project tapos sasabihin sa'yo na babayaran ka daw nila ng ano, babayaran ka daw nila ng allocation. Madalas ganun. Bibigyan ka lang ng allocation unless na sikat na sikat ka. Nung ako, panahon ko, nung sikat na sikat pa yung Dagdag Kita channel, no, ang binibigay is mostly mga allocation na ay mga ano, mga NFT. Tapos pagka medyo malaki yung project at naliliitan sila sa'yo, bibigay nila is allocation at ikaw yung bibili, allocation lang yung bibili sa'yo. Meaning hindi ka na makikipagbuno sa ano, sa whitelisting, automatic meron ka ng allocated. Bibilhin mo na lang tapos kasama ka sa magdadump. <laughs> Kasama ka sa magdadump.
Ayun, doon ka kasama ka sa mga papaldo. Pero pagka sikat na sikat ka, malamang bibigyan ka na lang nila ng token or NFT kung NFT game man yan. Ngayon, balik tayo dito. Papakita ko sa inyo yung mga yap, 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 yap ko. Ayan yung yap, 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 yap ko. <laughs> Ang niyayap ko ay si Union Build. Union Build at yan nga, no? Nakatag lang siya. Basically, ganun lang. Itatag mo lang. My other channel or ngayon ang gagawin mo, technique, ang ginagawa din ng mga kasama natin is i-chat GPT mo, no? Yung iyayap mo. Kaya lang yung hindi halatang ano, yung hindi halatang AI. Tanggalin mo yung dash dash. Usually, yun yung nakakapaghalatang AI eh. I-AI mo lang, hingi ka ng ito-tweet mo. Tapos ilagay, ano mo lang sila. Yan, no? Parang sinishill mo lang. Ayan, ang sabi ko dito, my leopard. Sa susunod siguro na, ano, na tutorial, tuturo ko sa inyo paano kayo makapag-generate ng mga ganito. At ayan, no? Ayan, kagaya nito.
LIV. Follow Dagdag Kita now.
Ayan, yan mga yan, no? Diba? Ang ganda nila. Huwag kayo may in love dyan. AI lang to. Baka may in love kayo. Yan, Kaito at si Union Build. Yan yung ginagawa ko, no? Ngayon, syempre, pag the more na nagyayap ka, mas nadidetect ka ng algorithm nila or ng kung ano man yung pan-detect nila na sinusuportahan mo sila. Pagka sinusuportahan mo sila, malalaman nila kung ano yung effort mo. Siyempre, kung ano yung effort mo, yun din yung ibibigay na reward sa'yo. Kunwari, yung effort mo is 3 out of 10. So, malamang bibigyan ka lang ng kunwari 3,000 na ano, na token, no? Depende sa effort mo at pag-support mo tsaka sa quality ng mga pinopost mo. Like, madami kang engagement, madami kang views, kagaya sa akin ng konti. <laughs> Sobrang konti. Ay, ang landi ng tawa. <laughs> Ayan, konti-konti lang. Kaya nga, ginawa ko yung channel. Ginawa ko yung Telegram channel na nasa description din at doon tulong-tulong tayo na mapadami natin yung engagement natin at mapadami natin yung mga followers natin. Dadami yung mga followers natin. So, hindi ko na ma-recover yung 47K followers ko na dagdag kita na Twitter, yung sinaunang Twitter natin, yung Axie Axie Days. So, ito na lang yung ginamit ko, yung makaluma na nirename ko na lang. Okay? Yung ano ko, yung ito yung ano ko, handle ko, Dagdag Kita Main. I-follow nyo ako, I will definitely follow back. Yan, yung mga nagpa-follow sa akin is pina-follow back ko. Notification, so limbawa, ito. Ayan, nag-aano rin ako eh. Although hindi ko ito tinuturo yung sa YouTube, tsaka Facebook na yung parang follow to follow, no? Dito siguro kailangan natin, no? You spotted it at the perfect time, gameplay looks. Okay, so yan, no? Isang ano na to. So, mag-thank you tayo sa kanya. Thanks. Para lang ano, dagdag engagement lang. Okay, another thing is, ayun, makipag-engage tayo sa mga kasama natin. Kagaya dito kay Sir Leader. Lead siya, no? Lead. Okay, ayan, no? Still earlier, brother.
Okay, nice. Okay, nice. So ngayon, ano ba to? Itong BlockStranding. Ito ay sa mismong website niya. Sa mismong website niya tayo magpa-follow, no? Meron akong ano dyan, meron din akong another link para mapunta kayo sa website nila. At sasali tayo sa kanila. Ay dito yung pagsali, nasa link, no? Madali lang at itatag lang natin tong ano na to. Pero make sure na magano kayo, magapin kayo sa kanilang program na to. Makikita nyo naman yan kung paano kayo makakasali sa ano, makakasali sa kanilang yapping program. Makikita nyo rin yung earn dito sa website nila. No, ilalagay ko yung ano ko, yung referral link ko dito para maka-join kayo. Pagka-join ninyo, pupunta kayo doon sa website ng BlockStranding, makikita nyo yung earn. Click nyo lang yon at pwede na kayo mag-yap, no? I-connect nyo yung Twitter ninyo at saka yung wallet ninyo. Okay? So ito BlockStranding at saka si Union Build yung inaano ko. I suggest na kagaya din ng iba, sinasuggest nila na 2 to 3 ano lang na project yung babanatan mo, no? Kagaya dito, BlockStranding, Union Build, at hanap pa siguro ako ng isa. Siguro itong multi-bank na to, babanatan ko to. Total, matagal-tagal pa naman, no? Bago-bago lang din naman. Ito yung pinaka-latest eh. Yan, July 22. Then pag may mga project dito, yun. Again, dito wala tayong katiyakan kung ilan yung makukuha natin. Pero like I said, no, may mga nakakakuha-kuha na rin na medyo malaki-laki na rin at makakapagpabago ng buhay natin. Pagka ano tayo dito, pumaldo tayo dito. Always check your wallet at yung project na niyayap mo. Baka nagbigayan na, nagkaroon na ng bigayan, hindi mo pa alam. So always, kagaya sa akin yung Supra-Supra, no, hindi ko alam na meron na pala. So ganun lang yung ano natin, yung bagong way para kumita tayo dito sa Twitter. Pag-usapan din natin yung legit way nila. I mean, ito legit din naman to. I mean, yung main nila, main <laughs> nagmukhang tunog na tuloy to. <laughs> Yung main, paano tayo kikita talaga na Twitter na si X mismo ang may program, okay? So again, Union Builds yung inaano natin, binabanat-banatan natin, Union Build, and then yung BlockStranding nasa description. Ngayon, para dumami tayo at matulungan namin kayo kung nag-i-start pa lang kayo, is follow or join kayo sa Telegram na ginawa ko. Bago lang din. So iilan pa lang tayo doon, tayo-tayo yung nag-i-engage doon, tayo-tayo yung nagpa-follow-follow doon. Tayo, ganun din kasi may nabalitaan ako na yung may isang banyaga na ganun yung ginagawa nila as a team. So ganun din ang gagawin natin para lahat tayo sabay-sabay tayong pumaldo na Pilipino. Again, walang investment to.
Kung nanonood ka man, eh sisi, wag niyo akong banatan, walang investment to. Ano to? Ways to earn para kumita yung mga kapwa natin, Noypi, sa Twitter, paggawa ng mga task, no? Hindi ko sila pinapa-invest, okay? Huwag kayong mag-invest. Kung ano man to, yung pinaka-investment nito is hindi siya token, kundi yung Twitter mismo. May ano yun, may subscription, okay? Maraming maraming salamat and God bless. See you sa susunod nating video.